Nag, ah, tuturo na tayo ng mga backup natin sa paglalagay ng trellising net. Yan. Para pag nasa mabitak na tayo, alam niyo na. At ito ka-farmers yung finished product natin. Yan. Ayos. Ito naman ka-farmers yung second step after natin maglagay ng trellising net. Yan. Ito yung uh, pinakang suporta dun sa net natin. Naka-video, nalaglag ka mga kalabo. <laughs> Yan. Pagkatapos, yan malagyan ay itatakir naman natin yan. Punta naman tayo sa kabila. After natin ka-farmers malagyan ng uh, tali, ay saka naman natin ito itataker. Yun oh. Yun.
Ang bilis lang.
Di ba? Simpleng-simple lang.
Ang bilis ng trabaho, matibay.
Mabilis ng trabaho. Pero matibay. At subok na namin. Oh, ba't nakalimutan mo yata yan? <laughs>
Kalimutan niyo siya.
Yan. Bali doon sa nagtatanong ka-farmers, uh, ano daw ba yung uh, gamit naming tali? Sa first layer natin, ito yung one ply. One ply, second layer, one ply pa rin. Uh, third layer, one ply pa rin. At yung pinakang last, yung pinakang, uh, ito kasi yung mapwersa talaga, ito yung three ply. Pwede naman kayong gumamit dito ka-farmers ng two ply kahit dito sa second layer para mas maganda o mas matibay. Pero experience naman namin, kahit na one ply lang siya, hindi na bumibigay, kahit nga dumaan yung uh, mga bagyo, oh, hindi bumigay yung ating uh, balag, ang bumigay yung ating halaman. Yan ka-farmers, tapos na tayo nga mag-install ng ating uh, trellising net. Mga ka-farmers, yung itsura niya after natin maglagay ng uh, trellising net natin. Hanggang dun sa posting yon. Yan. Ginagawa naman ni Kamakal, naglalagay siya ng uh, yung panggitna o yung pangpatibay ng ating uh, trellis. Kagaya nito. Kailangan ka-farmers, mahuhuli nyo tong pinakang kantong ito para pagbigay ng bunga o bigat galing sa curie ay hindi mapwepersa. Gaya niya, no? Yan. Maaga nga kami ka-farmers natapos pag uh, trellis. Kaya yan, nag-side dress na rin tayo nung uh, curie natin.
Eh, hindi kaya na abigit pino ba? Hindi ko parang parang halika.